Hello mga tao. <laughs> Hello guys, magluluto tayo ngayon ano. Alam nyo kasi pag dito sa ibang bansa, lahat ng luto dito, lahat ng recipe masarap. Dahil pagka nasa ibang bansa ka, hindi ka na pwedeng mamili. Lahat ng lulutuin mo, kahit hindi masarap yun, masarap pa rin yun.
O M G!
Di ba? Itong lulutuin natin, maya-maya. Yan. Pinakuluan muna natin yung tubig. At nilagay na natin tong maya-maya. Yan, kumukulo na, di ba?
Oo nga no.
Lagay na natin tong sibuyas. Yan, buo-buo pa. Alam nyo ba kung bakit ko sinabi yung kanina na lahat ng niluluto natin pagka ikaw ay nasa ibang bansa ay masarap?
Bakit?
Dahil pagka hindi mo tanggap ang iyong luto, ay magugutom ka. Kaya dapat isipin mo laging masarap. Ayan, lagay na rin natin tong kamatis. Alam na, anong uh, pupuntahan nitong luto na to. Siguradong sinigang ito. Naku, eto tunay na tunay nga naman, kasarap nito mamaya. Kaya pag ikaw ay may balak na pumunta ng ibang bansa, ihahanda mo na sarili mo. Kahit hindi ka marunong magluto, dito ka matututo. Daig mo pa ang chef dito pagka nagluto ka. Dahil ang mga niluluto sa restaurant na yan, nako, di mo alam kung paano niluto. Kahit sabihin natin masarap daw. Pero mas masarap pa rin ang luto natin. Eto, ayan o, nako. Sulit na sulit ang lasa nito mamaya. Tapos niyan, lagyan natin ng paminta. Yung buo na. Lagyan na rin natin to ng asin. Ayan o, tansyahan na lang yan o. Naku po, kasarap nito talaga. Nanginginig-nginig pa ang kamay natin, ano? Lagyan na rin natin to ng pampaasim. Ayan o, naku. Parang gusto ko na talagang sumandok ng kanin, kaso hindi pa luto to. Ayan o, yun, naku, sarap, grabe. Ubusin na natin to. Maasim na maasim ito. Kaya nanginginig yung kamay, gutom na yan. Tapos haluan natin to ng talong. Yan, naku po, ayan na. Grabe. Ayan na siya oh. Tapos nilagyan ko ito ng sili. Yung siling mahaba, ano, kulay green. At uh, nilagyan din natin itong ng labanos. Naku naman, grabe. Sobrang sarap nito. Ayan oh. Naku. Grabe naman. Ayan oh, kulong-kulo na talaga oh. Malapit na malapit na. At hindi pa tayo nagtatapos dyan sa mga nilagay natin. Lagyan natin to ng sitaw. Ayan. Yun. Naku po. Ayan. Sabayan na rin natin ito ng kangkong. Yun. Naku, ayan na.
Nanginginig na talaga ang kamay natin, ano? Eh, nagugutom na at uh, malapit na malu- maluto ito. So ayan na nga, no? Yan na ang niluto nating uh, sinigang na maya-maya. Kaya alam nyo na na pagka ikaw ay isang O F W, ikaw na yung pinaka the best chef sa buhay mo.
Wow!